Seguridad ng Korean community, tiniyak ng PNP, kasunod ng muling pagbuhay sa kaso ng pinaslang na si G. Ik Jo. Mula sa kampo grami may ulat si J. Mark Dagala. Radyo Pilipinas, Radyo Pilipinas Report. Tiniyak ng Financial Police ang mas pinagting na seguridad at mas mahigpit na koordinasyon sa Korean community sa bansa bilang tugon na rin sa insidente na sinasangkutan ng mga Korean National. Ayon kay PNP spokesperson, Police Brigadier General Jean Pato, Nagkaroon ng uh, pagpupulong ang uh, PNP sa pagitan ng mga Korean representative at ng Presidential Anti-Organized Crime Commission upang talakayin ang isyo nito. Ipinilisan e, rin ng PNP sa mga kilagawa ng Korean community ang dato singgil sa mga naitalang insidente at tiniyak na hindi ito binabaliwala ng otoridad. Kabilang narito ang traffic accidents, uh, robbery at alarms and scandal. Ngunit karamihan anya dito ay uh, natukunan na at na na ang mga suspect at patuloy ang investigasyon sa iba pang mga kaso sinabi ni Pardo pa na tinututukan din nila ang hindi lamang ang seguridad ng Korean community kundi maging ang mga lugar na may mataas na bilang ng Korean visitors at uh, mga residente nito. Isa sa mga hakbang ang pagtatatag ng Korean Assistance Desk sa mga piling lugar. Ginawa ng PNP ang pahayag at isunod na rin sa nagdirektiba ni uh, Executive Secretary Lucas Bersamina na pakatutukan ang seguridad ng mga Korean National bunso na rin ng pagbuhay sa kaso ng pagpatay kay G.E. Duke. mula sa kapukrami para sa bagong Pilipinas. J. Magdaga na Radio Pilipinas, Radio Pop.